Paikli ako ito kay Lola babagay sa tamang Gawa kami ba?
Ano ba yan?
Inaayusan po mga idol yung aking anak at yan po ay gagraduate ngayon.
Hindi pa ako dito kami.
Pagkatapos pong maayusan ay pupunta na po kami doon sa ano, sa bayan.
Queen Margaret. Queen Margaret.
Sa Queen Margaret ba?
Mm-hmm.
Ah, doon Queen Margaret pala. Sige.
Yan,
Lapit na. Kinukulot lang po yan.
Queen Margaret.
Mag-aalas 12 na.
11:43 lang naman.
Oo. Mag-aalas 12.
Yan, marami rin naman itong mami, ano. Dinala ko lang ako sa kwarto. Pangit kasi yung ano, sabi ko, damit.
Kapag ano pala ako babalik, bali gagabihin pa yan. Yeah.
Oo, kasi chat na lang kita, darling.
Dito muna ako sa bahay. Babalik ako pagka.
Oo. Kasi
Breaker ko.
chat na lang. Eh, bago ka nga umuwi, darling, mag-ano ka na natin sa amin.
Saan? Spray mo na spray. Ang tagal ko lang gusto ng spray.
Sayang. Ano sabi ni Ami, darling?
Wala, hindi na reply. Hindi na reply.
Ni ano?
Ah! Ah!
Yan na.
Sabi ko, Diyos ko, ang tuloy.
Yan na.
Ah! Ah!
Saan gagamitin mo pa ba yung mga makeup ko?
Hmm.
Hindi. Hindi na, tatabi ko na yan.
Dadala ko lang yung lipstick.
Lipstick mo na.
Yung ginamit ko. Lagyan mo nga sa bag ko.
Ano?
Ito.
Tsaka yung size lady.
Ito ba? May ano ito?
Ako, dito ako. Diyos ko,
Meron ko kayo.
Ano ka?
Saan ba yung pouch?
Pati ko, hindi na ako
Wala na akong
Ah!
Saan?
Ah!
Hindi naman yata ako
Hello po, mga idol. Magandang tanghali po sa ating lahat. Ayan.
Lalo kagabi pa dyan toothbrush. Yeah.
Anak, nandito toothbrush mo sa bag.
Anong bag na?
Nasa bag mo, nagbili ako.
Yung Pinchi, papakabit ko na siya sa yelo.
God.
Kung nga, darling, balikan mo na lang kami pag ano.
Ah!
Sabi ko, spray mo na lang, spray mo lang kinukulot.
Nadala si Papa nung graduation ko. <laughs>
Wala yan, at nakakaano maghintay, nakakaawa.
Ang tagal ni Papa nag-antay na Mikhan.
Kasi tapos ay nasa loob, ay tayo nasa loob, siya nasa labas.
Cotton shirt.
Ay, sprayan mo nga to.
Anak, spray nga. Para madali na. Aalis na.
Wala ko nagchat-chat sa GC. Kalbo kayo guys.
Sige, sprayan mo.
Wait lang.
Tapos ka na ba?
Malapit na. Maganda yung ano yung ano, basta natatanggal. Ano yung picture natin?
Pero mga shade.
Hindi
Ay, andun, wait lang.
Huwag ka muna mag-shake, maglalakad ka na ako.
May gagawin kami ni na Mama MJD.
Pag halimbawa ano, nakakainis naman din anak ko.
Gusto mo kayo sumama ako na lang. Hatid niyo na lang ako.
Ay gano'n, sama naman ang ugali ng batang ito.
Wala na ko na rin.
Wala naman siguro.
Para sa gano'n.
Mahalaga kayo nakakita ng stage.
Deserve ko kasi yung honor.
Nakakabungay pag college eh.
Ay, di na naisip ng teacher mo yun.
Ano gusto mo gawin mo sa picture niya?
Mapaprint ka nga ng honor, ilagay mo.
Ay, ito, dadalhin ko to, oh. Ay, yung kaera pala. Ay, isa pala.
Parang bili kayo ng medal ko sa Unicap.
Oo nga, mura doon mga medal ko.
Hayaan mo, may pagpasok mo dito, sasabita ka namin ng medal. Paprakta kami.
Ano, ito, dadalhin ko na lang ito, oh.
Itong ano kasi deserve ko, hindi sa kanila binigay.
Galing.
Ano, spray niya ko nga to.
Baliw ka, kalbo ka na. Pag-discriminate ka pa, hindi lalo na kalbo.
Dito lang sa ilalim.
Huwag na.
Sakto yan.
Makulot kasi. Kaya pag ano, pag sa, no.
Titigas buhok mo.
Sabi nito, parang hindi ka man dala.
<laughs> Nagugulat ako eh.
Ah, spray, kalbo.
Naka-makeup siya, guys. Siya handang-handa eh.
Pa-make up ako here.
Asan?
Ganda po yung anak ko niya, tinan mo. Inaayusan lang po ay. Hindi niya inatingin ay.
Sa amin po yung libre parlor at ang mga anak po yung mga girl. O tingnan niyo siya rin po nag-ayos sa akin.
<laughs> Ang cute ni mama eh.
Ganda o. Siyempre. Sa ko po gagraduate oh. Hindi ako nakaranas magsuot ng dami po siya. Dami.
Salamat po mga idol.
Hoy!
Thank you po.
Wait lang!
Ha? Ayan pala po yung asawa ko mga idol.
Hindi ako nakaranas mag
Yung asawa ko, gagraduate din pala.
Yeah!
Gaganda oh. Gagraduate.
Mama, pasok ko kay mama yung ano mo. Para ma-experience niya kung paano ano.
Kasama po ng anak ko pag-graduate, hindi gagraduate pala.
Eh,
Yeah.
ang cute eh.
Ay, hindi ako nakaranas.
Yan.
No!
Makulot kasi. Kaya pala nakulot. Pagsak naman.
Titigas buhok mo!
Sabi nito, ay, hindi ka makiba.
<laughs> Nagugulat ako eh.
Ah, spray kalbo.
Eh, naka-makeup siya eh, kaya siya handang-handa eh. Asan?
Ka-make up ako.
Ayan.
Ganda po yung anak ko niya, tinan mo. Ay, inaayusan lang po ay. Hindi niya inatingin ay.
Sa amin po yung libre parlor at ang mga anak po yung mga girl. O tingnan niyo siya rin po nag-ayos sa akin. Oh. Ganda.
<laughs> Ang cute ni mama eh.
Ganda oh. Siyempre. Sa ako pa gagraduate oh. Hindi ako nakaranas magpatanda rin. Diyan.
Salamat po mga idol.
Hi!
Thank you po.
Wait lang!
Ha? Ayan pala po yung asawa ko mga idol.
Hindi ako nakaranas mag ganito.
Yung asawa ko, gagraduate din pala.
Yeah!
Gaganda oh. Gaganda.
Mama, mamaya pasok ko kay mama yung ano mo. Para ma-experience niya kung paano ano.
Kasama po nung anak ko pag-graduate, hindi gagraduate pala.
Eh,
Yeah.
ang cute eh.
Ay, hindi ako naka